Good morning! Inom muna tayo ng iced cocoa. Kahit malamig yung panahon ngayon, gustong-gusto ko pa rin umiinom ng mga malalamig na drinks. Nandito ako ngayon sa driving center. Naghihintay lang ako ng turn ko para mag-driving test. Pangatlong try ko na ngayong araw, pero bagsak pa rin ako. Pagkatapos ng driving test ko, ay umuwi na ako. Ito nga pala yung smoking area dito sa Japan. Hindi ka pwedeng kung saan-saan ka lang naninigarilyo. Meron silang designated area para manigarilyo. At ito, nadaanan ko nga yung mga isda naghihintay na lang ng kamatayan nila. Gagawin din silang sushi mamaya-maya. At syempre, dahil uhaw na naman ako, bumili muna ako ng drinks dito sa Starbucks.
レシート拝見します。こちらだけお預かりしますね。ありがとうございます。
Hindi pala uso dito yung kukunin yung pangalan mo at isisigaw para makuha yung order. Para sa kanila, super private information yun. Last stop na talaga bago umuwi ng bahay, nagtry muna ako mag-foot bath. Dito sa pinakamalapit na station sa bahay, merong public foot bath. Usually, nagsastart to during winter time hanggang springtime. Kahit libre lang ito, ay super linis at well-maintained. Sobrang init ng tubig dyan, sobrang nakaka-relax. Pagkatapos kong patuyuin yung paa ko, ay nagsapatos na rin ako at naghintay na sa bus. Onting pahinga lang sa bahay, tapos pumunta na rin kami sa supermarket. Dinala ko na rin yung mga plastic bottles na basura namin sa bahay. Iniscan ko lang yung point card ko. Tapos, yung bawat boteng malalagay ko ay may katumbas na point at yung points na yon ay pwede kong magamit sa pagbili ng mga kung ano-ano sa supermarket.
やったー。
Ay, bawal? <laughs> Ah, bawal. Pwede. Bili muna tayong ice cream. Ayan, tapos na kami mamili para sa mga pagkain namin for the next 3 days. Ramdam na ramdam namin inflation, sobrang mahal na niyan, isang basket pa lang. Pagkatapos ay tumambay muna kami at nakita namin tong grupo ng mga lola. Inaaral nila paano gamitin yung iPhone.